Sige po, sige po. Ah, magdaratingan. Ayan at ayan, mukhang may darating pong uh, special na bisita. Kaya andito na naman po sila. Ayan. Hello. Ayan. <laughs> Ayan, dami na. Ah? Ah, hindi pa pumunta. Ayan, mga yan. Dami. May darating bang special na tao kaya ano? Ayan na, uh, may recover. Na-cover po ang ano kay ang uh, S ano ba yung <laughs> Jessica no? Jessica Soho, ayun. Kapuso mo, Jessica, Jessica Soho. No, na-cover siya. So baka po ako uh, ni-interview ako kanina, baka ako'y lumabas sa Jessica Soho, hindi ko natin alam, no. Ang haba ng interview, alam ko naman yun eh. Pag interview ka lang mahaba, pero mapapanood mo lang kokonti lang. Uh, ayan. Sino ba darating? May darating bang uh, artista kaya ganito? Ang daming tao eh. Ayan, meron naman pa ino, ayan. Meron pong uh, libreng, uh, may libre pong tubig, ayan, at saka biskwit, ayan, Skyflakes, ayan. So, ayan. Ayan, nagsisimula nang dumami ang tao. Ano oras na ba? Ano oras na? one forty pa lang, Diyos mio. Hindi aabot ang aking baterya. Saan kaya ako pwede mag-charge? Lobat na ako. Kaya na-interview ko si Sir John Rendes, no? Mamaya ipapost ko, no? Medyo naiyak nga ako sa uh, message niya. Ayan.
So, andito may coverage on Channel seven, no? Tapos meron ding uh, Radyo Bombo. So, marami pong nagko-coverage sa, ayan, ito po Channel seven po. Ayan po si uh, si Sir Nelson Canlas. Ayan. Tapos ito naman po Radyo Bombo. Uh, ayan, uh, meron din pong A B S C B N two, ayan. So, coverage po sila. No, may mga video coverage po ang Channel two and Channel seven at saka yung Radyo Bombo. Ayan. Iba talaga si Ate Guy, no? Iba talaga ang superstar. Ayan. Ayan na. Hindi ko alam kung hanggang kailan ang aabutan tong aking uh, telepono. Parang fifty na lang siya. So hindi ko alam kung hanggang saan tayo aabot. <laughs> Hello po. Hello. Mabuti po. <laughs> Ito po, nagla-live po ako. Kayo po na nagla-live din kayo siguro, eh, no? <laughs>
Wala akong vlog pero yeah, gusto ko lang i-share sa mga Noranian, Noranian pages.
Uh, opo. Oo.
Hello, mga kanora.
Mm-hmm. Ayan, mga
Ito si Fernando
Oo, oh, Forever Noranians. <laughs> Opo, Fernando Madriaga.
Madriaga.
Mga puro senior. Oh, senior. May darating bang artista at nagkaganito? Wala naman, ano? Ayan, mga Noranians, no? Sino pa ba hindi ko na-interview? Mag-interview na nga tayo ng mga Noranians. <laughs> Hello po. Ayan, at mag-interview tayo ng mga Noranian. Oh, sino pa ba hindi ko na-interview dyan? Ayan, mga federation po. Ayan, ayan, dito na yata. Federation. Ah, oh, hello.
Si Professor Paul.
Oo nga po. Okay, mabuti naman po.
Nanonood ko lagi ang mga live mo.
Oh, salamat po. Oh, ayan, si Mister Paul Chihuela.
Hello po. Nakakalungkot po at uh, ang huling pagbibigay po guys sa nag-iisang superstar at yaman ng ating bayan.
Hmm. Ayan.
Mabuhay, long live the queen.
Yes.
Di ba yung kila ate magkamamali, hindi napipila? Kailangan alas tres. Saan tayo? Saan ba makikita?
Hindi pa, parang walang, nawala na yun eh.
Nawala na.
Oo.
Sabi kasi din tayo pipili.
Oo nga, sabi din eh. Parang nawala na eh. Da, nawala na rin yung Vigil, yung Necro, nawala na eh. Hindi daw pumayag yung Ian sa Lord.
At uh, meron tayong bisita. No? May ba tayong artista? Yung si ano, oh. Sino ba to si... Sino ba dumarating?
Kanina, hanggang doon sa gilid na. Eh, maya, pag dilim niya, kasi alas kwatro, mas marami yan kasi wala ng araw.
Mga seniors talaga. Puro tayo senior. <laughs> Sino ba dumarating? Meron ba nga artista dumarating? Ang daming tao na, oh.
Anong oras na? Alauna?
Oh, ang daming tao. Box office queen na.
Alas kwatro uli, at tapos
Hello po. Okay lang po. <laughs> Ayan. Ayan, dumating po ating mga senior. Wala pa akong pili eh. Ah, mamaya ulit gagawa ulit. Pero kaninang umaga po, nagpumila kami. Pero mamaya po, uh, ano uli ang pila. Ah? Ah, Bocaue po kayo. Ako po Marilao. <laughs> Ano lang, boy? Ano? Pwede na po bang pumila? Pwede. Doon po. Doon po ang pila.
Oo, wala ko dyan.
Oh, doon po kayo pumila. Doon po kayo pumila.
Doon po. Pero po pag nag-start naman, hindi yan magpapasok. Mabilis na po yan eh.
Oo, oh, mabilis.
Kahit, kahit di po muna kayo pumila kasi mainit po.
Ah. Ayan, daming tao. Oh, mga ano. Ang grabe, ang daming tao. Ay, ito po ang pila. Ayan, ito na pila, oh. Magpapapasok sila suli. Eh, dito po ba yung pila? Ah, ayan, ayan. Ito po yung pila.
Oo, dyan, dyan, doon.
Diyan, yan, yan. Oh, ayan, yan. Pila na naman po uli. Yan yung mga gustong pumasok at makita si Ate Guy. Pipila po tayo dito. <laughs> Grabe, six hundred thirteen viewers. Samantala nag-umpisa pa lang ako, dalawa lang nanonood sa akin. <laughs> Ngayon, <laughs> hello po.
Ay, vlogger din kayo.
Opo.
Okay po.
Forever Noranians po.
Ah, okay.
Ah.
Noranian fans!
Ayan, Forever Noranians. Ayan.
Pangalan, pangalan niya? Anong page niyo po?
Facebook po ako, uh, Fernando Madriaga, Forever Noranians.
Ah, ah, Madriaga.
Uh, baka napanood nyo na po yung ibang video ko, napapanood nyo na po.
Oo, lagi ka nag...
Uh, daming ano, five hundred eighty-two viewers. Oh.
Hello, sir.
Hello po.
Ah, Nora, Noranians.
Ayan, mga Noranians.
Noranians kami.
Ito po ang pila, ay haba. Ayan, oh. Ayan, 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 ayan. Kaya na ko konti, ngayon dumabilang dumami. <laughs> Grabe, ang daming tao. Mahangin man. Malakas naman ang hangin dito sa labas, no? Malakas naman ang hangin. Ayan, kita nyo. Kakagulo dito. Hello po! <laughs> Ayan. Yung mga Noranians po. Ah. Ano, naubos na ang aking ano. Lobat na ako. Malolobat na ako. Kawawa naman ako. Hindi, hindi ako kapagdala ng charger.
Tayo yung makakita naman na ng bay.
Oo nga po.
Wala na si Idol na.
<laughs> Oo nga po eh.
Nanood kami ng black screening eh.
Andun no. Oh.
Nagbibideo eh.
Opo, opo. Mm. Naalala ko po kayo.
Alala.
Ah,
Nakapasok na ako kanina. Ah, dalawa na.
ah nakadalawa. Ako isa pa lang ho.
Ay, ang dami na. Kanina konti pa tao.
Oo nga ho eh. Eh yung leader namin di po na ano eh. Ba dumarating? No? Ayan yung mga pumipila. Ayan. Yung iba ngayon pala nagdadatingan. No?
Dahil pa, talaga marami nagmamahal kay Ate Guy, eh, no? Marami nagmamahal kay Ate Guy. Pero hindi na rin ako magpapagabi kasi mahirap daw ditong pag ina inabot ka rito ng gabi, ang hirap daw lumabas dito eh. <laughs> Wala masyado sasakyan. So, siguro alas kwatro, alas singko. Hello po! <laughs> Ay, ayun po ang pila eh. Oo. Ayan po ang pila. So, yung mga gustong, yung mga gustong pumasok. Ito naman, kala mo. Ito naman, dumadaan eh. Di, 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 O A. Oh, sino to? Ah, kaya papasok. May tungkol. Nice. Ang bababaan na muna ako. Ayan, yan, nakita nyo sila Lola, oh, nagbaba, nakapila. No, siguro pipila na rin ako. <laughs> Uh, ang daming uh, ano kay Ate Guy. Ay, nako. Ah. Ah, sige, ano muna ako, babay na muna. Hello. Doon lang, la, doon punta lang ako. Mamasyal ako doon. Uh. Babay na muna po, ah, mamaya uli. At ang baka malobat ako. Kung kailan doon sa magandang part, eh wala na akong wala na akong baterya, no? Kaya pahinga ko muna yung aking telepono. Babay na muna po.